Mapagpalang araw, ako si Ginoong John Joseph Baltazar, nagmula sa BSEd English 2 at ang aking tatalakayin ay isang panibagong aralin na tiyak ay magbibigay kaalaman sa bawat isa. Simulan natin sa isang katanungan na, bakit nga ba tayo ay may tinatamasang karapatan? At saan nga ba ito nanggagaling? Kaya ngayon ay tatalakayin natin ang historikal na pag-unlad ng konsepto ng karapatang pantao, ang mga pangunahing yugto at dokumento sa kasaysayan na nagbigay daan sa pagkilala at pagprotekta sa mga karapatang pantao. Una nating tatalakayin ang Cyrus Cylinder. Bakit nga ba ito tinawag na Cyrus Cylinder? Una, ito ay pinagawa at naglalaman ng mga deklarasyon ni Haring Cyrus na Dakila o Cyrus the Great matapos niyang sakupin ng Babylon noong 939 na siglo. Ang cylinder naman ay tumutukoy sa hugis ng bagay kung saan nakasulat ang proklamasyon. Ito ay isang maliit na hugis bariles na lalagyan o silindrino na gawa sa baked clay. At dahil nga sa pagsakop ni Haring Cyrus ng Persia at kanyang mga tauhan sa lungsod ng Babylon, ay kanyang pinalaya ang mga alipin, binigyang kalayaan na pumili ng relihiyon at pagdeklara ng pagkakapantay-pantay ng lahi. At dahil dito, ito ay tinaguriang the World First Charter of Human Rights. Ito rin ay naglatag ng pundasyon na ang kapangyarihan ng pinuno ay may limitasyon at mayroon ng kinikilalang karapatan ang mga mamamayan. Kinakitaan din ng kaisipan tungkol sa karapatang pantao ang iba pang sinaunang kabihasnan tulad ng India, Greece, at Rome, at ang mga itinatag na relihiyon at pananampalataya sa Asia tulad ng Judaism, Hinduism, Kristyanismo, Buddhism, Taoism, Islam, at iba pa ay nakapaglahad ng mga kodigo tungkol sa moralidad, kaisipan tungkol sa dignidad ng tao at tungkulin nito sa kanyang kapwa. Ibig sabihin, ito ay ang mga paniniwala na ang bawat tao ay may mahalaga or sila ay mahalaga at may intrinsic na halaga. Ang pangalawa naman nating tatalakayin ay ang Magna Carta. Noong 1215 ay sapilitang lumagda si John I, hari ng England, sa Magna Carta. Ito ay isang dokumentong naglalahad ng ilang karapatan ng mga taga-England. Ang ilan sa karapatang ito ay ang karapatan sa hukuman o yung tinatawag nating due process. Ibig sabihin ay hindi maaaring basta-bastang dakpin, ikulong, o bawiin ang ari-arian ng sinuman nang walang tamang pagpapasya ng hukuman. Kailangan muna itong dumaan sa proseso bago ang paghahatol.
Pangalawa, ito ay kinikilala na ang hari ay hindi nakatataas sa batas, kundi isa lamang siyang pundasyon ng rule of law. At nagbigay din ito ng proteksyon sa individual mula sa arbitraryong pang-aabuso ng pamahalaan. Pangatlo naman nating tatalakayin ay ang Petition of Right noong 1928. Ang Petition of Right ay ipinasa sa England taong 1628. Ito ay naglalaman ng mga karapatan tulad ng walang pagbubuwis ng walang pahintulot ng parliament, karapatan ng mga mamamayan na kumonsulta sa kanilang bayan o magbigay ng kanilang mga suhestyon, debate, ukol sa pagpataw ng buwis. Pangalawa, bawal ang pagkulong ng walang sapat na dahilan o yung habeas corpus. Ito ay isang karapatan laban sa iligal na pagkulong. At pangatlo, bawal ang batas militar sa panahon ng kapayapaan. Ito ay upang proteksyonan ang mga karaniwang mamamayan mula sa kapangyarihan ng militar. Ang ikaapat naman ay ang Bill of Rights noong 1791. Noong taong 1787 ay inaprobahan ng United States Congress ang saligang batas ng kanilang bansa. Sa dokumentong ito, nakapaloob ang Bill of Rights na ipinatupad noong Disyembre 15, 1791. Ito ay nagbigay ng formal na proteksyon sa mga pangunahing karapatang pantao ng mga Amerikano. Nagtatag ito ng mga kritikal na karapatan tulad ng kalayaan sa pananampalataya, pananalita, pamamahayag at karapatang magtipon na nagsisilbing huwaran sa buong mundo. Ang ikalima naman ay ang Declaration of the Rights of Man and of the Citizen noong 1789. Isinilang ito sa kasagsagan ng French Revolution. Noong 1789 ay nagtagumpay ang French Revolution na wakasan ang ganap na kapangyarihan ni Haring Louis XVI. Sumunod ang paglagda ng Declaration of the Rights of Man and of the Citizen na naglalaman ng mga karapatan ng mga mamamayan batay sa mga prinsipyo ng kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapatiran. Tiniyak nito na ang karapatan tulad ng kalayaan sa pananalita, karapatang magprotesta at pagkakapantay-pantay sa harap ng batas na naging inspirasyon sa maraming bansa. At para sa panghuli ay ang The First Geneva Convention. So, noong taong 1864 ay isinagawa ang pagpupulong ng 16 na Europeyong bansa at ilang estado ng United States sa Geneva, Switzerland. Ito ay isang pangunahing kasunduang internasyonal na ang layunin ay magbigay proteksyon sa mga individual sa panahon ng digmaan.
Dahil dito, ito ay kinilala bilang the First Geneva Convention na may layuning isaalang-alang ang pag-aalaga sa mga nasugatan at may sakit na sundalo nang walang anumang diskriminasyon. Tiniyak nito ang neutralidad ng mga medikal na tauhan at pasilidad at ang pag-aalaga ay ibibigay anuman ang panig na kinabibilangan ng sundalo. Sa kabuuan, ang konsepto ng karapatang pantao ay may mahalagang kasaysayan na nag-umpisa pa noong 939 na siglo sa Cyrus Cylinder na naglalaman ng mga deklarasyon ni Haring Cyrus na Dakila tungkol sa kalayaan ng relihiyon at pagkakapantay-pantay ng lahi. Noong 1215, nilagdaan ni John I, hari ng England, ang Magna Carta na nagbigay ng proteksyon sa mga taga-England laban sa arbitraryong pang-aabuso ng pamahalaan. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng iba pang mahalagang dokumento tulad ng Petition of Right, Bill of Rights, Declaration of the Right of Man and of the Citizen, at the First Geneva Convention na naglatag ng mga pundasyon ng karapatang pantao. Ang mga dokumentong ito ay nagbigay ng proteksyon sa mga individual laban sa pang-abuso ng pamahalaan at nagtatag ng mga kritikal na karapatan tulad ng kalayaan sa pananampalataya, pananalita at pamamahayag. At bilang tao at bilang isang individual na nakatira sa Pilipinas, ay dapat nating malaman at pahalagahan ang ating mga karapatan upang maprotektahan natin ang ating mga sarili laban sa pang-abuso at upang magkaroon tayo ng isang lipunang makatarungan at pantay-pantay. At dito na po nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat.